Hi mga kananay! Magluto po ako ng hapunan namin. May tira kaming isda dito sa refrigerator. Piniritong isda, pritong isda. At saka, magluto po ako ng sayote, lagyan ko ng gata at lagyan ko rin ng pritong isda. Let's start!
Ayan na, magpainit na tayo ng mantika sa kawali. Ilagay ng ahos. Pasensya na, hindi pa pala mainit ang ano, mantika. Nalagay ko na ang ahos. Halo-haloin lang para hindi masunog. Ilagay na ang sibuyas. Halo-haloin. Ilagay na natin ang sayote na pinakubes ko. Hiniwa ko na pinakubes. Halo-haloin lang natin para ma-mix. Lagyan na natin ng asin. Ayan. Halo-haloin natin para ma-mix yung asin.
Ayan. Isunod na natin ang gata. Coconut milk. Haluin lang natin para ma-mix yung coconut milk. Takpan muna natin sandali. Yan, i-mix natin ulit. Haluin lang para ano, ma, ma, ma ano ang pagluto niya. Lagyan na natin ang hinimay-himay ko na leftover na isda. Ayan, kunti na lang, malapit na ito maano, lumambot yung sayote. Tikman natin. Parang medyo malambot na to. Thank you for watching.